Hello everybody! This is Lory's Kitchen. Tayo po ngayon ay magsisigang ng ulo ng tuna. Ayan, kabibili ko lang yan this morning. So, dito sa naglalako. So, bumili po ako ng ulo para pangsigang. So, ito po ang ating sinigang mix. Magic sarap. Meron pa akong luya at saka dahon ng lemongrass para pangtanggal ng lansa. At meron po tayong kamatis, red onions, at saka okra. Okra, okra. Ayan. At saka Baguio beans kasi wala akong sitaw. So, ito po ay kangkong from my backyard. Ay yung green, hindi yung yellow green. Pero mas masarap po ito, mas marami po itong vitamina at organic po siya. Ayan. So, kumuha po ako ng dahon mula sa dahon ng malunggay para mas marami kasi ang vitamina <laughs> ng malunggay. Kaya i-mix ko po sa ating sinigang na tuna. Ayan. So, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. So, ayan, nagpakulo ako ng tubig at ilagay na natin ang ating luya, kamatis, sibuyas, ayan, at lemongrass. Ayan. Sunod na natin ang ating gulay. At yung isda nga pala, sobrang dami. Hindi ko naman maubos, so mag-isa lang ako. So, yung kalahati lang ang ilalagay ko. At itong mga ano, ayan. So, lagyan ko po siya ng asin, salt, black pepper, and magic sarap. Takpan po natin, antayin natin kumulo. Check natin. Ayan na. Ay, naku. Naluto Ang ating gulay. So, ilagay ko na yung aking kangkong. Ayan. Ating kangkong, ilagay na. Luto ito. Bigla yung aking okra. Kawa white. <laughs> Kadudot sa whitey. Ayan. At isama ko na ang ating kaunting malunggay. Always present ang malunggay natin. Ayan, so ayan na po ang ating sinigang na tuna, ulo ng tuna. At meron siyang yung tawag na bihod. Ayan, yung egg nila, ayan. Meron siyang bihod. So, ayan, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking pagluluto sa aking kusina. This is Lory's Kitchen. Salamat po sa inyong pag-support ng aking premiere for tonight. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na lulutuin. Ayan, isda tayo for today. Ayan, sinigang na tuna. Ayan, sobrang sarap. At malayo sa mantika. Healthy na siya, healthy. Ayan, ulam natin sa tanghalian. Kain na po tayo. This is Lory's Kitchen. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Bye-bye!